Hello guys, what's up? Magandang gabi po sa inyong lahat. So ngayon pag-uusapan natin kasi may nagtatanong paano daw ba mag-duty ng security or paano, ano ba dapat unang gawin. So ito na guys, pag-usapan na natin. Unang-una, kung ikaw ay baguhan pa lamang, dapat maghanap ka ng training center. Training center ng mga security guard. Saan ka ba pwede maghanap? Punta ka sa Campo Crame. Diyan maraming training center diyan na pwede mong pagtrainingan para matutunan mo yung mga basic para pagdating sa duty di ka na mahirapan. Ikaw ay may alam. So tapos ikaw ngayon ay kapos sa budget. Madali lang yan kasi may mga training center ngayon na nag-offer ng salary deduction. Sila na bahala sa yung pagdudutyhan, sila maghahanap sa'yo ng agency. Basta pagkatapos mong mag-training. Pero kakaltas nila pag tuwing sahod mo. Magsasahod ka, kakaltasan ka. Hanggang sa matapos kung magkano yung dapat mong bayaran. Tapos wala kang uniform. Sila na rin bahala. Kasi kung ikaw, kung sarili mo, bibili ka ng uniform, uniform ng security, up and down, nasa ano talaga yan. 1,000 plus, di pa kasama yung belt, mga ganun. Malaki magastos mo. Tapos mga ganito pa. Para pag kapos ka sa budget, sa training center may salary deduction sila kasama na uniform. Yan yung mga. Tapos pag nag-training ka, kailangan complete yung ano mo, mga requirements, mga ganun, bago ka pumunta ng training center. Ganun lang. Patrol pa namin yun dumaan. Huwag ka muna mag-duty. Halimbawa ngayon nag-offer sa'yo na mag-dutyhin ka na, wala ka pang license. Wag ka mong patusin kasi delikado. Delikado sa sosya, baka ikaw ay matsyempohan. Pero pwede ka naman mag-duty kaso yun nga lang. Pag natsyempohan ka ng sosya, Magbabayad ka pati yung agency mo. Ang mahirap doon, pag naghati kayo, tapos kakaltas sa'yo lahat or makakasuhan ka pa. Kasi bawal kasi mag-duty pag walang license. Ganun kahirap dito sa Maynila pag nag-duty ka. Pero kung sa probinsya na malalayo, maraming nag-duty na mga walang license pag nasa probinsya. Pag dito ka sa Maynila, NCR, mahirap. Madalas nag-iikot. Kaya ayun, tip ko sa inyo, sa nagtatanong guys, ayun, sabi ko na paano. Ganun lang guys. Hanggang dito lang, paalam, bye bye.